Handa ng fact-finding team na binuo ng Department of Migrant Workers para masukol ang malakihang recruitment scam ng posibleng mga sindikato sa bansang Italia. Ipadadala sa nasabing bansa ang grupo para matukoy ang ugat ng illegal recruiters na bumibiktima ng mga overseas Filipino worker. Ayon kay D M W Officer in Charge Hans Leo Cacdac, magsasagawa ng panayam ang fact-finding team para maimbestigahan ng agency na Golden Power S R L S na pag-alamang nakabase sa Milan ang nasabing negosyo pero pag-aari ito ng mga kapwa Pilipino. Una nang inalerto ng pitong O F W ang D M W kaugnay sa pangako ng Golden Power na trabaho sa Italy kapalit ng placement fee na nasa ninety thousand pesos hanggang two hundred forty thousand pesos. Pero bukod sa pito, nakatanggap na rin ng sumbong ang Department of Justice ng higit anim na pung kaso ng panloloko sa mga bagong bayani. Bukod kasi sa Golden Power, isa pang Filipino-owned company sa Milan ang inirereklamo ng nasabing modus. Ito ay ang Alpha Assistenza, angal ng mga aspiring overseas worker matapos nilang magbayad ng daan libong halaga ng salapi. Hindi naman nila mahanap ang trabaho sa Italy. Hinimok ng kagawaran ng iba pang biktimang O F W na magsumbong sa Facebook page ng D M W at Migrant Workers Protection Bureau. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.